Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang Absolute Divorce Bill.
Napakinggan nyo, pumasa na sa Kongreso ang Absolute Divorce Bill, pero kailangan pa itong sang-ayunan ng Senado at ng Pangulo at i-publish para maging batas na pwedeng ipatupad. Anong pinagkaiba ng annulment at divorce? Magandang katanungan yan. Tara, sagutin natin. Una, parehong tinatapos ng dalawa ang kasal. Mapa-annulment o divorce, natatapos ang kasal. Kasama dyan ang usaping tungkol sa paano paghihiwalay ng ari-arian ng mag-asawa. Sino magbibigay ng sustento at magkano? At sino ang may kustodiya sa anak kung meron man. Ito ang mga pagkakaiba. Sa annulment, ang depekto o batayan ay existing na noong kinasal sila. Sa divorce, ang depekto o batayan ay existing rin noong kinasal sila o lumabas ito habang kasal. Sa ilalim ng Article 45 ng Family Code, iilan lang ang batayan para sa annulment. Kawalan ng parental consent, may problema sa pag-iisip ang iyong asawa, niloko ka para ikasal, pananakot o pamimilit na ikasal kayo, physical incapacity, yung walang kakayahang i-consummate ang marriage o walang kakayahang makipagtalik. Isa sa inyo ay may sexually transmitted disease at psychological incapacity o kawalan ng kakayahang gampanan ang mga katungkulan sa isa't isa bilang mag-asawa. Sa Absolute Divorce Bill, mas maraming batayan. Bukod sa nasabing grounds for annulment, pwede rin gamitin ang mga grounds para sa legal separation. Pambubugbog o pang-abuso sa bahay, pamimilit na palitan ng religion ng asawa, yung itulak mo ang iyong asawa o anak na pumasok sa prostitution, pagkakulong sa kasong may parusang higit sa 6 na taon, drug addiction, alcoholism o pagsusugal, pakikiapid sa parehong kasarian, pangangaliwa o pagkakaroon ng anak sa labas, muntikang pagpatay sa asawa o sa kanyang anak, at pag-iwan sa asawa ng walang sapat na dahilan na mahigit isang taon. Idagdag pa ang mga sumusunod. Mahigit 5 taon na hiwalay ang mag-asawa at imposible magkabalikan, psychological incapacity ng asawa kahit pagkatapos ng kasal, pagpapalit ng kasarian ng asawa, irreconcilable difference o hindi magkasundo, at pang-aabuso ng asawa na pinagbabawal ng Anti-VAWC Law o RA 9262. Bukod dyan, dati, kailangan iparecognize ang foreign divorce sa mixed couple o mag-asawang Filipino citizen at foreign citizen. Ngayon, hindi na kailangan iparecognize ito sa korte sa Pilipinas. Tulad ng napanood, napakinggan o nabasa ninyo, pasado sa lower house ang panukalang batas pero hindi pa ito effective. Pero alam nyo ba, sa kasaysayan ng Pilipinas, dalawang beses tayong nagkaroon ng divorce noong panahon ng Amerikano at Hapon. Ang katunayan niyan, may kilalang personality katulad na nasirang Senator Arturo Tolentino na nakinabang sa divorce noong panahon ng Hapon.
Pilipinas lang at Vatican ang walang divorce sa buong mundo. Sana marami kayo natutunan. Kayo po ba ay pabor o laban sa divorce? Paki-comment po sa baba. Kung nagustuhan niyo po yung video na to, please like and share. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusubaybay sa akin. Ito po si Attorney Tony Roman. Hanggang sa susunod na vlog.